Oh, hello guys, nanguha mi og saluyot sa among
May eight, may mahigit eight trillion, halos eight point two, eight point eight trillion na yaman yung tatlong libong bilyonaryo. Kung magpatong ng napakaliit na buwis dyan, one percent sa wealth over one billion, two percent sa wealth over two billion, three percent sa wealth over three billion, pwedeng kumita ng at least five hundred billion pesos taunan ang gobyerno.
bakuran. Gihagpatan nako na siya. Actually, nag ano siya basa kay naghugasan naman ako daan no. Ana, saluyot. Sa isahon na na nato himay ang saluyot no.
At hindi mararamdaman ng mga bilyonaryo. Para sa kanila, naka-invest sa stock market yan, nag-invest sa pwede mang wipe out yan, tumaas sa susunod na linggo, tataas yan.
Tapos naa koy gilaga dira na ano, ah, okra.
So napakaliit na buwis sa bilyonaryo, malaki rekurso para sa industrialization yan.
Paniud para paniudto
Pero siguro yung tanong nga yun, gagamitin ba tama ng gobyerno?
na kita
So
Patay mo na yung
mahuman.
medyo dikit yun eh.
Ha?
Hindi naman pwedeng bigyan
Ha?
Patay mo na.
Patay mo na kay matulog na jayon.
mo ng pera ng gobyerno, bigyan mo ng otoridad, bigyan mo ng suporta ng mga particular na negosyo.
Na basa siya, basa ng lamesa kaya kalimot ko. Kaya nahugasan nako daan. Kani nagprito ta og isda. Duha ra ka buok. Na hapit na mahuman. Agoy. Nay akong kauban diri. Sige tutoy. Hapit na ta mahuman balong. Na natay okra, panikabuk oh. Yan, natay pritong isda. Ya kani nag init tag tubig para sa atong sabaw. Butangan namo ginamos. Ginamos or bagoong. O natay kalabasa, salamat sa naghatag. Kani nay kapayas. Kapayas sa among sabaw, tapos butangan og kalkag gamay. Unya kana saluyot, tapos na na. Luto na. Mangaon na ta guys. Bye.